Hello everyone! Kaninang umaga, napakaganda ng araw. Akala ko tuloy-tuloy na. Eh, umulan na naman. Pero huminto, huminto rin. Pero siyempre, sigurado tutuloy yan. Kaya magpapakain na ako. Yan naman ang kalaban ko sa pagpapakain. Yung umuulan. Kasi siyempre nakikipag-unahan ka sa ulan na maunang kumain yung mga alaga mo bago pa lumakas yung ulan. Kasi kapag lumakas yung ulan, sigurado, ang pagkain nila malalagyan ng tubig ulan. Ito na yung aking nirecover ko yan. Hay nako, na-crop bound yan si 3. Oh, ito na nga pala si 3. Medyo hindi pa siya ganun kapula, medyo maputla pa siya ng konti. Pero last 3 days siguro, talagang putlang-putla siya. Naaawa nga ako sa kanya kasi na-crop bound ito eh. 3 araw kong hindi pinakain, puro tubig lang. Tapos nung nawala na yung pagka-crop bound niya, yung talagang pag sinalat mo dito, yung talagang wala ka nang makakapang pagkain. Yung talagang parang butas na siya dito, parang malalim na yung dito niya. Yun, doon pa lang siya binigyan ng pagkain na tinapay na binabad sa Yakult. Para malambot muna yung kakainin niya. Siguro mga 2 araw yun. Na konti lang bibigay ko, hindi ko dinamihan. Konti lang, dalawang sinlaki lang ng tagpiso. Ganun lang kalaking yung tasty na bread, yung pan, yung malambot lang. Hindi ko nilagay yung pinakagilid. Kaya nakarecover na siya. Nangayayat siya. Pero ngayon bumabawi na ng konti. In-injection ko na rin siya ng B12. Kala ko nga matutuluyan to eh. Ang sabi naman, wag mo daw palang pakikialaman, wag mo siyang papasukahin. Di ba yung iba, dati ako ginagawa ko yun, nilalagyan ko siya ng tubig sa butchi gamit ng gota, tapos papasukahin ko. Bawal pala yun. Masisira pala yung pinakalalamunan niya. Meron palang check valve daw yan. Sabi ni napanood ko sa ano yun eh, kay Jap Gagalak. Hayaan mo lang daw, lagyan mo lang siyang inumin. Tapos, yun, nilagyan kong Yakult yung tinapay niya. Mga 2 araw yun. Tapos binigyan ko na siya ng konting pagkain na pellets lang muna. Yun. Naka-recover. Oh. Injection ko na ng B12 to para pumula yung mukha niya. Hopefully, babalik na sa dati niyang katawan. Namayat siya eh.
Hindi ko siya tuloy mabitaw. <laughs> Pero at least na-save ko siya. Nangayayat pati paa. Pero ngayon, road to recovery na siya. Pero nakaraang mga ilang araw, parang maaawa ka sa itsura niya, parang kulay nagyeye, para sa may hepatitis eh. Dilaw yung mukha niya. O sige, dito ka na. So ngayon, naka-recover. Yan o, medyo pumula na yung mukha niya kumpara nung mangilan-ilang araw. Yun ang indication na nag-okay siya. Tumalab yung ginawa naming strategy. Para kasing ano yung pagka-crop bound niya eh, parang nasabayan pa ng malaria, parang ganun. Kaya talaga mabilis siya namutla. So ngayon naman, magpapakain naman ako. Ay, nga pala, meron nagtatanong nito. Ito. Itong takalan namin na to. Ayan. Ito kasi yung kalahati nito eh. 40 grams tapos 20 grams to maliit. Pero syempre, hindi naman accurate yung 40 grams kasi iba-iba naman yung timbang ng mga feeds eh. Merong magaang na feeds, may mabigat na feeds, di ba? Parang pellets saka grains. O, bibigyan mo ng isang takal nito na grains saka isang takal na pellets na ganito. Pag tinimbang mo, iba yung timbang ng pellets sa grains. Mas mabigat yung grains, syempre. Kaya hindi to 40 grams, 20 grams talaga. Pero nakasulat dito, 40 grams, 20 grams. Pero syempre, hindi to weight. Ano to? Volume to, volume. By volume ang sukat dapat nito, ounce. Ano to? Ounce dapat ang nakalagay dito. Pero kung gusto niyo bumili ng ganito, kami ganito ginagamit namin. Pag yung manok namin nag-iinarte ng konti, hindi inuubos yung pagkain, bibigyan ko kalahati. Ito yung bibigay ko. Ito. Isang ganyan. Kapag nag-iinarte, kapag ayaw ubusin. Ganyan muna kakainin mo, bahala ka. <laughs> Pero pag magana kumain, katulad ng mga bulik, lalo na yun, si Batman, takaw yan. Isang ganito. Ayan. Isang buo. Ubus niya yan. Bitin pa siya nun. Well, magpapakain na muna ako. Yun, kumakain na lahat. Naririnig niyo ba yan? Music in my ears. <laughs> Oh, ito. Sinisimot pa niya yung mga nalaglag, oh. Iba, gumana ng kumain.
Ay, salamat naman. Nalungkot ako nung may sakit to eh. Kasi nga dahil sa tatlo na lang yung bulik ko, out of 13, tatlo na lang sila. Tapos madadali pa yung isa. <laughs> Kawawa naman. Pero ngayon, di ba? Tatlo. Okay na ako doon. Sa third, out of 13, tatlo yung natira sa akin. Not bad na yun. Kasi usually naman kapag magbe-breed ka ng isang salang, nasa mga, yan, tatlo, apat. Ganyan lang yung makukuha mo mga lalaki na talagang mapipili mo. Yung iba, siyempre, merong mga defects yung iba. Katulad ng mga to, marami nga sila, marami yung paling. Paling na konti, konti lang. Kalasang. Sabi nga eh, dapat talagang selective ka para matira sa'yo yung mga para sa'yo na perfect ang itsura. Kahit tatlo lang sila, tignan nyo naman. Tignan nyo naman yung itsura. Oh. Di ba? Matitikas parang si Rudy. Si Rudy, speaking. Pinungusan ko. Tinanggalan ko ng palong. Kasi naawa ako sa kanya. Pinuputakti siya ng mga lamok. Tingnan natin ha. Pinungusan ko na ngayon. Dito tayo. Istorbohin natin siyang kumakain. Ayan si Rudy. Hehe. Pinungusan ko siya. Pogi siya ngayon, pogi. Pinuputakti ng lamok yung kanyang palong, kawawa naman. Lapitan natin. Ayan na siya ngayon. Naglulugon. Popogi pa yan pagtapos maglugon. Tapos, nakapungos pa. Pungos na siya. <laughs> Wala siyang... Ginaya ko siya dun sa broodcock na sweater. Yung slick sila. Pero si Rudy medyo malaki ulo eh. Hindi siya naging poging-pogi katulad nung sweater na AEJ galing sa Nagnutap. Pogi. Tingnan natin nga pala. Nagsiset na si Aling Mimay. Ayun, oh. Ayan na nga pala. Yan. Set ni Aling Mimay. Golden sweater cross ng AEJ Golden Boy. Ayan, napaka-slick nito. Nitong broodcock na to. Talagang pogi yan. Bagay sila nung inahin. Yung inahin, oh. Ito pogi ito, maliit ang ulo. Pogi. Hindi katulad ni Rudy, medyo malaking ulo nun eh. Bagay, talaga na nga namang hindi gwapo yung mga bulik ni Sir Jenjen eh. Malalaki yung ulo. Sabi nga niya, di ba? Tinry niyang pagandahin yung mga bulik niya, nilagay niya sa sweater, sa kelso. Pero, Hindi maganda yung naging resulta ng mga blend niya na ganun. Talagang gumagana lang sila dun sa mga green-legged hatch. O kaya within the family lang. Hindi nawawala yung winning line. Pero nung kinross niya sa mga magagandang manok, yung resulta, maganda pero mababa na yung winning percentage. Kaya, hindi ko na mapapagandahin yan. Hahayaan ko lang mga ganyan yan. Actually, kahit hindi ko sila pinapaganda, maganda naman yung pinakapostura ng katawan. Yan, maganda yung postura ng katawan. Medyo malaki nga lang yung ulo. Tingnan natin itong dalawa to. Mga straight comb. Yung si 3 Pico, medyo pogi ng konti. Marang mana sa nanay eh. Ayan oh. Kahit malalaki yung, medyo malaki ang ulo, balance na balance yung katawan. Diba? Straight comb, parang si Rudy. Kapag pinungusan to, parang ganun lang din si Rudy. Pero pag pupungusan ko to, this month mapupungos na to. Hindi ko siya sasagarin. Parang ano lang, 7 pungos. Ganun yung gusto kong pungos sa mga straight comb eh. Si Rudy talaga hindi ko tinira ng palong, nilahat ko kasi kinakawawa ng mga lamok. Ewan ko, parang favorite siya dahil siguro sa puti yung kulay niya, madali siya makita sa dilim. So yun na yung aking mga bulik. Ha? Di bali na nga medyo hindi sexy yung ulo nila. Basta ba magagaling. Eh okay na ako doon. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Alam. <laughs> Ganda, no?